Good morning mga idol, sa lahat nating mga kaibigan. Sa aking mga nakikitang mga reaksyon ng mga tao sa party list, ang mangunguna, ang top notcher pa rin na party list sa panahon ngayon, na siya pa rin mananalo. Kahit sasabihin man natin na lahat sila halos yung tatlong congressman pumirma sa impeachment para kay V P Sara. Pero dahil ang dahil ang ano ang party list naman ay pag mayroon ka talagang mga tagapagsunod, sigurado kang mananalo kasi twenty percent man lang ang kukunin. Ayon sa aking mga nakakausap, top notcher pa rin yung kay Senator Raffy Tulfo na party list. A C I S, kung kaya nga gawin pang lima ang congressman, kayang-kaya makaupo. Pero tatlo lang yung limitado, limitado lang sa tatlo eh, kaya sigurado sila may tatlo silang upuan. Ang yung party list na yan, A C I S, tapos susundan siya ng senior citizen. Ang senior citizen may ano, may malaking chance sa Congress na may magkakuha sila ng tatlong upuan. May ano sila. Yan ang sa mga pali, ay, paikot-ikot ha. Yan yung nakikita kong mga party list na matunog. Ako Bicol. Pangatlo, Ako Bicol. Makakuha siya ng upuan. Kung hindi dalawa, isa. Tapos T G P. Ang T G P makakuha din. Meron siya. Tapos ang panglima, Sagip Party List, meron pa rin. Tapos ang pang-anim na hindi pa rin nawawala sa, nabubura sa isipan ng mga tao, itong P B A. Makakuha pa rin ang P B A. Tapos yung pangpito, dahil kilala, One Pacman, meron pa rin. Kaya ganun ang, ang ano, ang ano kasi ngayon, sa panahon ngayon, kailangan matunog na ang pangalan kahit hindi man nila alam na ano ang ano ang purpose ng party list. Pero dahil matunog ang pangalan, ano kung sa lugar na yon may nagsusulong doon sa pangalan na yan, siguradong makakuha talaga ng boto. Kaya yung mga party list na yan, yan yung may mga chance ngayon na magiging bakbakan doon sa agawan ng mga pisto, one two, one two, one two. Pero yung A C C I is sigurado na na mayroon silang tatlong upuan. Tapos itong senior citizen, magkaroon to ng tatlong upuan. Sigurado kasi ang senior citizen sa buong Pilipinas sobrang dami din. Kaya yan lang ang makakuha. Tapos si Tulfo naman, dahil ang kanyang subscri- subscriber sa YouTube umabot na ng halos twenty-nine million. Kaya yan, mayroon na sila talagang upuan sa Congress. Kaya yan lang po mga idol, hindi na tayo tataas pa kasi baka masasaktan lang yung iba. Kasi lalo na yung mga sikat-sikat noon, yung laging nakikita mo sa kalsada. Ngayon siguradong zero na. Zerong-zero na sila, walang makakuha sa kanilang upuan sa Senado. Ah, sa Senado, sa Congress, walang makakaupo. Kahit uiyak-iyak pa sila, kahit kakabagan pa sila, wala na silang pag-asa. <laughs> Salamat po, mabuhay tayong lahat.